Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel na lalaki.
Ngayon, 23 ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Maximiano ng Ravenna. Kamusta? Si San Policarpo ay isa sa mga pinakatanyag na santo ng simbahang Katoliko. Si San Policarpo ay isang Kristiyanong obispo ng ikadupong siglo, ipinanganak mga taong 69 AD at pinaslang noong 155 o 156 sa Smyrna, sa Asia Minor, kasalukuyang Izmir, Turkey. Kinikilala siya bilang isa sa mga ama ng apostol, mga Kristiyanong direktang kaugnay sa mga apostol o sa kanilang mga alagad. Si Policarpo ay alagad ni Apostol Juan at itinalaga bilang obispo ng Smyrna ng mismong mga apostol. Nakatutok siya sa mahalagang papel sa pagpapanatili ng Kristyanismo sa harap ng Romanoong pag-uusig. Bagamat may mga banta at puwersa, tinanggihan niyang talikuran ang kanyang pananampalataya. Ang pinakatanyag na kwento sa buhay ni Policarpo ay ang kanyang martiryo. Sa gulang na Umantis, siya ay inaresto sa utos ng mga autoridad ng Roma at hinatulan na sunugin sa stake dahil sa kanyang pagtanggi sa kanyang Kristiyanong pananampalataya. Ayon sa tradisyon, nang dinala siya sa sunog, sinabi niya, "Ako ay isang Kristiyano sa loob ng 86 na taon at hindi ko kailanman tinanggihan ang aking Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo." Hindi siya tinamaan ng apoy at siya ay sa huli pinagsasaksak hanggang sa kamatayan. Narito ang isang dasal na inihandog kay San Policarpo. O makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami sa patotoo at martiryo ni San Policarpo, obispo at martir. Pagkalooban mo kami ng biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng matatag na pananampalataya at pagmamahal sa iyo kahit sa gitna ng mga pagsubok at pag-uusig. Naway ang kanyang buhay at alala ay magbigay inspirasyon sa amin na manatiling tapat sa iyo hanggang sa huli at mahanap namin ang lakas at tapang na kailangan upang magpatotoo ng iyong pag-ibig at katotohanan sa aming mga buhay. San Policarpo, ipanalangin mo kami sa harap ng trono ng Diyos upang magawa naming lakbayin ang mga landas ng kabanalan at katotohanan, ngayon at magpakailanman. Amen. May man iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Santa Josefina Vanini. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.